What's up guys? So Daddy Jues po muli, no? And para naman sa isang panibagong video. Yan, good morning, good morning sa inyo dyan. Ang topic natin today is about copyright strike. Okay? So, paminsan-minsan ay hindi natin maiwasan na magkaroon ng copyright strike. Lalo na kung hindi tayo aware na bawal mag-upload ng mga video na hindi sa atin. Ngayon, nakabalandra yan sa iyong YouTube studio, no? Sa dashboard mo. O katulad nito. Yan. Hindi yan siya maalis. Hindi yan may expire yung copyright strike na yan kung hindi ka mag-undergo ng YouTube School. Okay? So, kailangan may mag-aral ka ng YouTube School. May sasagutan ka mga questions. Mga apat yata, more or less apat na questions, random questions. And makasagot ka doon ng tatlo na tama at isang mali, pwede na yon. Or kung hindi mo pa rin masagutan, ay pwedeng bibigyan ka ulit ng panibagong questions. So kung paano gawin yan, yung YouTube School na yan, eto, panoorin niyo itong video. So ayan, i-click lang natin itong copyright. Ayan, lalabas yan. Nakalagay dito, oh, kung kailan ka na strike at ano ang ginawang action sa iyo nung copyright owner. Ito yun, oh, yung gawang Pinoy ang nagpa-take down ng strike. So i-click natin to. Dito tayo, mag-attend tayo. Ayan, attend copyright school. I-click natin yan. Ayan. Ayan, may mga questions. It is impossible for a remix or mashup to infringe copyright. Okay. So, ayan, sagutan natin. Copyright protection is only given to major firm television. False. As long as I have purchased the content in question, it is not possible for me to infringe copyright by uploading it to the YouTube. Purchase the content. As long as I have purchased the content. Okay, true. A copyright infringement occurs when a copyright work is blank without the permission. Reproduce, distribute, perform, publicly displayed, reproduce, distributed, perform, publicly, all of the above. Check natin. Correct, correct. Yes, no. Oh, mayroon akong incorrect.
Babaguhin natin. Sige, i-done natin. There are no copyright strike on your channel. Ayan na. Okay, naka-check na tayo ng tatlong question. Isa lang yung mali. So, wala nang copyright. Tingnan natin. Ano natin, refresh. O, ayan ang mga palangga. Ha? Wala na yung copyright. Ganun lang ang kadali mag-alis ng copyright strike sa ating mga channel. So, yun lang mga palangga, no? Ganun lang kadali para sa amin, no, sa atin na may mga gamit, may mga laptop. Siguro pwede nyo rin gawin yan sa cellphone. Kung cellphone lang ang gamit nyo, i-log in nyo sa Chrome at gawing desktop site para maging laptop yung ano nyo, yung cellphone nyo. Okay, so tandaan nyo na ang strike 1 ay na-expire lang dapat yan sa loob ng isang buwan. Okay, so pero kung hindi ka mag-undergo ng YouTube School, hindi yan siya maalis dyan. Okay, so katulad ng ating ginawang tutorial, ayun, sundan nyo lang yan. Kung meron kayong active na copyright strike, yan, sundan nyo lang yan para mawala na siya dyan. So, expire na siya, no? Mawala na siya dyan sa inyong dashboard. Okay, so yun lang ang video natin for today. Sana na makatulong sa inyo tong video na ito. Okay, and oo, dapat gawin nyo yan. Kasi kung just in case na magkaroon kayo ng mga another violation like reuse content, tapos meron ka pang active copyright strike na hindi pa na-expire dahil hindi nyo inayos, may possibility na hindi kayo makapasa sa reapply. Okay? So, hanggang dito na lang. Thank you so much for watching. God bless us all. Ako po ang inyong Daddy Jues. Bye-bye.